Ang mga nakikita po ninyo ngayon ay ang mga balita tungkol sa mga bansa na nire-require ang mga tao na magkaroon ng digital ID. At kamakailan lamang, nag-announce ang Prime Minister ng United Kingdom na magkakaroon sila ng mandatory digital ID at hindi sila pwedeng magtrabaho pag wala sila nito. Atin pong tingnan ang video.
Let me spell that out. You will not be able to work in the United Kingdom if you do not have digital ID. It's as simple as that.
At ang mga kaganapan na to ay unti-unting tinutupad ang propesiya sa Pahayag chapter 13 kung saan sinabi na sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang nakatumbas ng pangalan niyon. Ito na nga kaya ang simula ng Mark of the Beast or ng 666? Ano ba ang Mark of the Beast or ang 666? Ang Mark of the Beast or ang 666 ay ang tatak na sumisimbolo sa katapatan at pagsamba doon sa suwail or mas kilala nating Antikristo. At ayon sa Biblia, ang ibig sabihin ng numero na ito or ang 666 ay katumbas ng pangalan ng Antikristo. Ang mga Hudyo po ay may pamamaraan sila para malaman ang ibig sabihin ng mga numero. Ang tawag po dito ay gematria. Kaya marami na po talagang sumubok na malaman kung ano ba ang meaning nitong 666. Pinapaniwalaan po noon na sina Emperor Nero Caesar ang Antikristo. Pinaniwalaan din na si Adolf Hitler at iba pa ang Antikristo dahil sa gematria, ang kombinasyon po ng mga pangalan nila ay 666. Ngayon, ang sabi naman po sa Bible, sa mga araw daw na yon, pag wala kang tatak nito, hindi ka pwedeng magtinda at hindi ka rin pwede bumili. Malaki po ang posibilidad na sa mga araw na yon, ang mundo ay cashless na or hindi na gumagamit ng physical na pera. Kung mapapansin niyo po, sa panahon natin ngayon, pinadali na ng mga electronic wallets kagaya ng GCash, Maya at iba pa, at mga credit cards ang mga transaction ngayon. Pwedeng-pwede ka na mag-shopping kahit wala kang dalang physical money. Swipe-swipe na lang or isang scan lang ng barcode or ng QR code. Makakapag-shopping ka na. Sobrang convenient na po bumili at magbenta sa mga araw ngayon. Basta mayroon ka lang dalang cellphone or credit card. Kaya lang may problema. Ang cellphone ay nananakaw.
Ang credit card ay pwede po nating mawala. Kaya ang teknolohiya po natin ay patuloy na nagde-develop ng mga paraan para maging madali at mas convenient pa ang buhay ng tao. Kung mapapansin niyo po, sa verse 16, ang sabi, sapilitang pinatatakan. Sino daw? Ang lahat ng tao. Saan daw? Sa kanang kamay o sa noo. Lahat po papatatakan. Mayaman man or mahirap, dakila man o hamak, alipin man o malaya. Ngayon, imaginein lang po natin, kung ang e-wallet natin or ang credit card natin ay nakakabit na mismo sa katawan natin, hindi na po tayo mangangamba na mananakawan pa tayo ng cellphone or hindi na rin tayo mangangamba na yung credit cards natin ay mawala. Kaya marami pong naniniwala na itong 666 ay isang microchip na i-implant sa noo or sa kamay. May mga naniniwala din po na ito ay isang RFID. At sa panahon natin ngayon, mas maraming naniniwala na isa tong barcode na itatato sa noo or sa kamay. Dahil ang barcode po ang isa sa pinaka-convenient na paraan para tayo makipag-transaksyon. Kaya pag meron kang tatak nito sa katawan, sobrang dali na lang talaga. At pwedeng-pwede ka nang magbenta at bumili. Kaya lang, klaro din po sa Bible na sa mga panahon na yon, pag nagpatatak ka nito, sigurado sa impyerno na ang iyong bagsak. Bakit? Dahil ang tatak po ng Mark of the Beast or ang 666 ay senyales ng allegiance at worship sa suwail or sa tinatawag nating Antikristo. Ang sabi sa Pahayag chapter 14 verse 9, sino mang sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at nagpatatak sa kanyang noo o sa kamay ay paiinumin ng Diyos ng purong alak ng kanyang puot na ibubuhos sa kopa ng kanyang galit. Pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Now question, itong digital ID na ba ang Mark of the Beast or ang 666? Ang sagot po, hindi pa. Okay? Pero kung mapapansin po natin, hindi daw pwedeng magtrabaho ang mga tao sa United Kingdom kung wala sila nitong digital ID. At kitang-kita po natin na unti-unti nang pumupunta ang teknolohiya natin dito sa fulfillment ng propesiya ng Mark of the Beast. Ikaw ba kapatid, anong sa tingin mo? Malapit na bang matupad ang propesiya na to? Comment down below.